Ang mga negosyanteng Muslim sa madalas mabiktima ng hulidap ayon sa isang grupo. Matapos nga maisa publiko ang insidente ng hulidap sa EDSA, isang negosyante ang lumantad sa G M A News at ikinwento ang pambibiktima sa kanya ng isa sa suspect ilang buwan lang ang nakararaan. Balitang hatid ni Lei Alviz.
Yan na.
Siya po.
Oo. Siya.
Nang makita niya sa telebisyon, nakilala ng isang Filipino-Muslim businessman si Police Chief Inspector Joseph De Vera, ang dating deputy commander ng La Loma Police Station na isa sa mga suspect sa naaktuhang hulidap sa EDSA. Si De Vera rin daw ang isa sa mga nanghulidap umano sa kanya, ilang buwan pa lang ang nakalilipas. Ayon kay Alan, di niya tunay na pangalan, kasama si De Vera sa tatlong pulis na nag-abang sa kanya sa kanyang bahay at pilit siyang isinama. Di raw naka-uniforme ang mga nagpakilalang pulis.
Sabi nila, drugs daw, may naggusto tumu, uh, nagturo sa akin. Wala naman sila ipakitang ebidensya.
Hindi raw siya pumayag na sumakay sa van ng mga pulis. Di rin daw siya pumayag na dalhin ng mga ito ang kanyang sasakyan. Pumayag daw ang mga pulis na isang police mobile unit ang maghatid sa kanya sa presinto. Pagdating sa presinto, laking gulat daw ni Alan nang ilabas sa harap niya ang isang supot ng shabu na hindi naman daw galing sa kanya.
Eh, doon silang linabas ng shabu na uh, yung doong eh, uh, galing sa akin. Mm-hmm. Hindi naman totoo yun. Tapos um, humingi sila na two hundred thousand. Nung nakuha na nila yung two hundred, yun na, pinakawala nila ako.
Di na raw siya nagsampa ng reklamo sa takot na balikan siya at ang kanyang pamilya ng mga pulis. Pero lumakas daw ang loob niyang lumantad sa pagkakahuli ng mga suspect sa hulidap sa EDSA.
Parang yung mga ibang mga pulis na gumagawa ng katarantaduhan para maano na sila, matakot sila.
Kabilang ang mga negosyanteng Muslim sa mga madalas na mabiktima ng hulidap ayon sa Metro Manila Muslim Community for Justice and Peace. Isa hanggang dalawang kaso raw nito kada buwan ang kanilang namomonitor.
Hinaharang, pinapasok o kaya dinadaanan lang sa kanilang mga hanapbuhay at uh, pinapasok sila sa kanilang tindahan. O kaya yung iba inaabangan na galing sa airport o saan man galing yan, uh, doon nila hinaharang at uh, sinasakay.
Ang ilan, kahit daw walang kasalanan, nagbabayad na lang sa takot na masira ang reputasyon. Hinihikayat ngayon ng grupo ang iba pang mga biktima ng hulidap na magsampa ng kaso laban sa mga tiwaling pulis.
Yung karapatan mo, kahit tinatakot ka, ay tinatago mo. Kinukonsinti mo na patuloy gagawin yung mga tao yung isang kawalanghiyaan na gagawin pa nila sa ibang kapwa nila. Sabi ko, ilabas nyo na yung uh, mga evidence nyo at uh, magkaroon tayo na isang mga pag-usap na makatulong din tayo sa ginagawa ng ating kapulisan. Kasi
Bukod kay Alan, may iba pa raw na nagpaabot na ng kagustuhang lumantad na. Lei Alviz, G M A News.